Alam nyo ba na merong totoong blessing na galing sa Diyos at meron namang pekeng blessing na galing kay Satanas? Yan po yung ating tatalakayin sa video na ito. Ang tunay na pagpapala, alam naman natin na ito ay galing lamang sa ating Diyos. Ang gusto ng Diyos sa iyong buhay ay pagpalain ka niya at maganda ang plano ng Diyos sa buhay mo noon pa lang. Ngayon, may dalawang paraan para pagpalain ka ng ating Diyos. Una, may mga pagpapala na kahit wala kang ginagawa, ito ay binibigay sa iyo ng Diyos. Yan po ay sa pamamagitan lamang ng kanyang biyaya. Na kahit di ka karapat-dapat tumanggap, pero binigyan at pinagkalooban ka pa rin ng ating Diyos. At yan yung biyaya niya sa'yo. So yung pagpapala, hindi nakabase sa gawa mo, kundi nakabase sa pagmamahal at awa niya. So nakatanggap ka ng pagpapala dahil gusto ng Diyos na pagpalain ka. Ngayon, may mga blessing naman na binibigay sa'yo ng Diyos kasi nga ito ay bunga ng iyong gawa. So simple lang, kapag nakita ng Diyos na ikaw ay nagtanim, ikaw ay aani. So hindi pwedeng wala. So yung pagpapala na ito, nakabase naman doon sa mga gawa mo. Kapag gumawa ka ng mabuti para sa Diyos at ginawa mo yung kalooban niya, tatanggap ka ng pagpapala na mula mismo sa Kanya. Yan po yung reward ng Diyos na ibibigay sa'yo. So malinaw mga kapatid na yung tunay na pagpapala, ito ay nanggagaling lamang sa ating Diyos. Pero may mga pagkakataon sa buhay natin na pumapasok po yung tinatawag natin na pekeng blessing. Ngayon, papaano nangyayari yon? Na merong pekeng blessing na nanggagaling naman kay Satanas. So kung babalikan natin yung creation, doon natin makikita yung konsepto ng pekeng blessing. Makikita po natin na nung time na nilinlang ni Satan itong si Eva at Adan, pumasok po doon yung fake blessing. Pero bago pumasok yung pekeng pagpapala na yon, makikita naman natin na sa una pa lang, maganda na yung plano ng Diyos sa sangkatauhan at pinagpala niya na yung unang mga tao. Basahin natin yung Genesis chapter one verse twenty-seven to twenty-eight. Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae, at sila'y pinagpala niya. Sinabi niya, magpakarami kayo at punuin ninyo ng inyong mga anak ang buong daigdig, at kayo ang mamahala nito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa tubig, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa. Malinaw mga kapatid na dito pa lang sa una, pinakita na ng Diyos na pinagpala niya na sina Eva at Adan sa una pa lang. Binigyan po sila ng magandang buhay, masaganang buhay, sa pamamagitan lamang ng ating Diyos. At yan po yung totoong pagpapala na galing lamang sa ating Diyos. Pero may pagkakataon din po doon mismo sa Garden of Eden, pumasok din yung tinatawag natin na peking blessing. Yun naman po ay galing kay Satanas. So saan po natin mababasa yon? Basahin natin yung Genesis chapter three verse four to six. Ngunit sinabi ng ahas, hindi totoo iyan, hindi kayo mamamatay. Sinabi lang iyan ng Diyos sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon ay makakaunawa kayo. Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama. Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain ito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito.
So dito makikita po natin yung konsepto ng pekeng blessing. Kasi nga nakita natin, nag-offer si Satan ng maganda sa paningin. Nakita natin dito, akala ng unang mga tao, ito ay talagang blessing. Kasi nga sinasabi na pwedeng sila ay maging tulad ng Diyos. At yun nga, napakaganda kasi sa paningin, mukhang masarap. Kaya itong sina Eva at Adan, akala nila ito ay blessing. Akala nila ito ay makakatulong sa kanila. Pero di nila alam, ito yung papahamak sa kanila. So dito makikita natin na kapag nag-offer si Satan ng something na maganda sa paningin at yun nga, tingin ng tao, makakatulong ito sa kanila, mga kapatid, yan po yung tinatawag natin na fake blessing. Kasi kung pupunta po tayo sa New Testament, nag-offer din po si Satan sa ating Panginoong Jesucristo. Yan po ay fake blessing. Basahin po natin yung Matthew chapter four verse eight to nine. Pagkatapos, dinala siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian ng daigdig at ang karangyaan ng mga ito. Sinabi ng dyablo sa kanya, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapatira pa ka at sasamba sa akin. Nakita natin dito mga kapatid na yung ating Panginoong Jesucristo na po yan, pero nag-offer pa rin si Satan ng kaharian at karangyaan ng mundo sa ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, ibibigay daw ni Satan yung sa kanya kung magpapatira pa yung ating Panginoong Jesucristo at sasamba sa kanya. So makikita po natin mga kapatid, kung titingnan natin, parang ito ay pagpapala. Makikita natin na parang gaganda yung buhay mo sa offer ni Satan na yon. Pero mga kapatid, yun po ay peke lamang. Ganyan po yung nangyari kina Eva at Adan, na peke po sila ni Satan. Akala nila yung prutas makakabuti sa kanila. Akala nila ito ay blessing. Pero sa huli pala, ito yung magpapahamak sa kanila. At hindi lang sa kanila, sa buong sangkatauhan. Yung ating Panginoong Jesucristo po, hindi po siya nahulog doon sa tukso ni Satan. Napagtagumpayan niya po ito. Pero mga kapatid, ang point natin dito, yung technique ni Satan doon pa lang sa Garden of Eden at sa ating Panginoong Jesucristo, yun din po yung technique na gagamitin niya para sa ating mga tao sa mundo na ito. Magbibigay siya ng parang blessing sa mga tao, maganda sa paningin ng mga tao, pero hindi alam ng mga tao ito ay peking pagpapala, na yun nga pwedeng magpahamak sa kanila. Sa panahon natin ngayon, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo, marami na pong i-offer yung mundo na ito sa mga tao na aakalain nila ito ay blessing talaga. So dapat mga kapatid, nag-iingat po tayo sa mga ganon. Kailangan malaman natin kung talagang ito ba ay totoong blessing na galing sa Diyos o ito ay blessing na galing kay Satan. Malalaman nyo naman po agad yan mga kapatid kung ito ay galing kay Satan. Basta yung offer galing sa mundo, hindi galing sa ating Diyos. Paano mo malalaman na fake yung blessing? Malalaman mo na fake yung blessing kapag yung sinasabi mong blessing na yan, pwedeng yan yung magpalayo sa'yo sa Diyos. At pwede na yan yung magtulak sa'yo para gumawa ka ng kasalanan. Kahit sabihin mo na yung offer na yan maganda at tingin mo blessing, pero kung yan naman yung magpapalayo sa'yo sa Diyos, mga kapatid, hindi po totoong blessing yan. Halimbawa na lamang po kapag tumataya kayo na gamit ang pera. Akala ng iba, kapag nanalo sila sa pagtaya nila sa pamamagitan ng pera, yun ay pagpapala na. Maaaring sa una, kung ikaw ay nanalo, pwede mo itong magamit para sa iyong buhay. Pero mga kapatid, di mo alam, pwede yan din yung magpahamak sa iyo at sumira ng buhay mo pagdating ng panahon.
Marami na tayong mga narinig na kwento na sa pamamagitan ng pagtaya nila, sa pamamagitan ng pera, nasira ang buhay nila, nasira ang pamilya nila, at nalayo pa sila sa ating Diyos. Kung titingnan natin sa una, maganda, nagkakaroon sila ng pera kapag nanalo sila. Pero kapag sila ay nalulung na dito sa pagtaya nila, at sila ay unti-unti nang natalo, doon na po natin makikita na papasok na yung consequence sa ginawa nila. Ganon din yung mga taong yumayaman dahil sa kanilang pandaraya, sa mga pangungurakot nila at pagnanakaw nila. So kung titingnan natin, oo, nagkakaroon nga sila ng pera. Pero yung mga pera na yon ay galing sa kasalanan. So yun po ay hindi totoong blessing. Kasi po galing yun sa masama. Galing yun kay Satanas. Hindi po yun ang kalooban ng Diyos. Ngayon sa mga huling araw, pwedeng pumasok yung fake blessing, lalo na nga kapag pumasok na yung tribulation, kapag lumabas na yung Antikristo. Yan po ay sa pamamagitan ng Mark of the Beast. Kung titingnan po natin, sinasabi sa Bibliya na hindi ka makakabenta o hindi ka makakabili kapag wala kang tatak ng Antikristo. Makikita natin dito na pagdating ng tribulation, kapag may tatak ka ng Antikristo, magagawa mo yung lahat. Meron kang pera, magkakaroon ka ng magandang buhay, magiging maayos yung buhay mo pagdating ng tribulation sa pamamagitan ng Mark of the Beast. Pero mga kapatid, kung titingnan natin, hindi siya totoong blessing. Maaring sa una, magagamit mo ito. Makakabili at makakabenta ka. Pero hindi nyo alam mga kapatid na yung Mark of the Beast na yon, yun yung magpapahamak sa'yo. Yun yung magdadala sa'yo sa impyerno. Kasi nga kapag meron ka ng Mark of the Beast, ibig sabihin, yung sarili mo ay ibinigay mo na kay Satanas. Ikaw ay sumamba na doon sa Antikristo. Pagdating po yan ng tribulation. Yan po yung isang example ng fake blessing na pwedeng maranasan ng mga tao pagdating ng panahon. I-offer po yan ni Satan sa mga tao. Sasabihin niya, kailangan nyo to para kayo ay mabuhay sa mundo na ito. Pero hindi alam ng mga tao, yun pala yung magpapahamak sa kanila. So nakita nyo mga kapatid, noon pa man sa simula pa lang, sa panahon natin ngayon, at sa mga susunod pang panahon, base sa Bibliya, itong si Satan nag-o-offer siya ng mga fake na blessing. Papakita niya sa mga tao na ito ay maganda sa paningin, ito ay makakatulong sa kanila, at ito ay blessing para sa kanila. Pero di nila alam, pwedeng ito ay magpahamak sa kanila. At syempre, yun yung maglalayo sa kanila sa ating Diyos. Kaya mga kapatid, dapat sa mundo natin ngayon, nag-iingat tayo. Hindi lahat ng tingin natin makakatulong sa atin, hindi lahat ng maganda, hindi lahat ng tingin natin blessing ay blessing na talaga. Dapat mag-ingat po tayo dyan mga kapatid. Tingnan natin mabuti kung yan ba ay galing sa Diyos o yan ay galing kay Satan. Kasi pwede mag-offer si Satan sa'yo ng kahit na ano. At sa pamamagitan niyan, lilinlangin ka niya sa una. Ipapakita niya sa'yo na okay yan, maganda yan. Tulad nga ng ginawa niya kina Eva at Adan. Pero sa huli, ipapahamak ka nga ng fake na blessing na yan. Basta tandaan po natin kung ano mang i-offer ni Satan ng mga bagay-bagay sa mundo na ito na hindi kalooban ng Diyos, yan po mga kapatid ay fake blessing. So dapat mga kapatid, malaman natin kung ano nga ba yung tunay na blessing at peking blessing. Kasi marami na pong nadali si Satan dyan pagdating sa mga fake blessing. Bilang mga Kristiyano, dapat ang tanggapin natin, syempre walang iba, kundi yung blessing lamang na nanggagaling sa ating Diyos. Sa buhay natin, alamin natin kung ano-ano yung mga blessing na binibigay sa atin ng ating Diyos at hindi binibigay ng mundo na ito. Mag-iingat po tayo sa offer ng mundo na ito kasi alam natin ang nasa likod ng sistema ng mundo na ito ay walang iba kundi si Satan. Maaring sa una, okay yan. Maaring sa una, maganda. Pero mga kapatid, tandaan nyo, hindi magtatagal yan.
Yung mga fake blessing, hindi po yan nagtatagal. Tulad ng mga pekeng bagay. Wala pong mga peke na nagtatagal. Kaya kapag tumanggap ka ng fake blessing mula kay Satan, hindi rin yan magtatagal. At pwede ka pang ipahamak niyan. So kung gusto nyo makaranas ng tunay na blessing, sumunod ka lamang sa kalooban ng ating Diyos. Manatili ka sa presensya ng ating Diyos at lumayo ka sa sistema ng ating mundo na ito. Nang sa ganon, mas maranasan mo yung tunay at totoong pagpapala na nagmumula lamang sa ating Diyos. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.